Nanas mo na? Oh, okay na pala. So, yun guys, so. Yan yung bago naming uh, sana'y magustuhan nyo yung aming mga sinishare sa inyo. Yan, nagkakabit kami ng granite. So ito, ibang site naman to. Dito kami sa Fiesta. Uh, magkabit kami ng black granite. Yan guys. Two days, two days kong ginawa. Two days kong kinabit. Ayan, dalawa. Ayan. Dalawang ano yan. Isa pa ganito, ito pa ganon. Tapos, naka-liter C. Dalawang araw. Natapos ko yan. May bulnos pa yan. Ito yung tinatawag na bulnos. Pero hasain pa yan. Hindi pa yan finish. Totally, hindi pa talaga tapos yan. Uh, mga three days talaga gagawin yan. Walang splashboard. three days. Napakasila ng bato na to. Yung itim. Mahirap ipaalis. Kailangan talagang palis na palis yan. Pero kayang-kaya ng anak ko yan. Yan yung anak ko. Kayang-kaya.
Basic.
Ha! Finish yan. Ah, yun oh. Kintab oh. Oh. Ayan, di ba? Kintab. Kintab. Kulay black. Ah, uh, jet black Mongolian to. Kasi hindi naman talaga to yung Mongolian. So, semi-Mongolian lang. Black granite. Jet black. Oh, yan ang jet black. Original yan. Italy. Yan ang Italy granite. Oh. Ayan, lababo. Tingnan mo. Ayan oh. Ayan si Pards. Ayan si Pards. Kaway ka naman.
Oh, galing yan.
Yun. Oh, yun.
Talagang ano yan. Yan ang ano namin, bossing.
Yun. Ayan.
Yan ang master namin. Sumasabay lang din kami.
So, so thank you.
Okay.
<laughs> Thank you, thank you.
Oh.
Yan, yan.
Mastermind.
Pagka sumweldo na yan, nakaw! Di ba, pare ko?
Okay.
Oo, ba? Pag sumweldo.
Masaya yung ano namin, tropa.
Yan.
Walang problema.
Kasi, sa amin, kahit na nasa trabaho kami, pwede kaming magbanding-banding. Kasi, ang importante sa trabaho, accomplish.
Oo. Oo.
Hindi oras, hindi araw ang pinabasihan. Hindi tayo Amerika, Philippine tayo. Kailangan natin accomplishment. Oh.
Yes.
Yan. Kahit na kalahating araw ka nagtrabaho, yung kalahating araw mo bulakbol, okay na yun. Basta ibinigay mo sa akin ang accomplish mo.
Okay.
Masaya na ako doon. Kasi kumita na ako sa'yo eh.
Oo. Oo ah.
Eh, wala na akong pakialam sa'yo, kumita na ako sa'yo. <laughs> Yun lang. Tayo tayo yan. Hindi. Ibig sabihin, Binigay niya na kasi yung hinihingi ko eh.
Oo.
Ibig sabihin, kung sobra naman, tsaka hindi naman talaga siya pagod, siyempre magkukonsidera siya. Pero yung akin, basta binigay mo yung para sa akin, okay na yan.
Oo.
Pwede ka nang magbulakbol.
Oo.
Hindi ako yung, may oras pa! Banat!
Oo. Oo.
Ano, hold upper ka. <laughs> Hindi ganyan. Ang pag-aano sa tao, yung masaya siya sa ginagawa niya, na komportable siya sa amo niya, yun ang importante.
Mm.
Pagdating niya, nakangiti siya. Oh, siyempre, ang gagawin mo, nakangiti siya. Ngingiti ka, kahit na problemado kang boss, <laughs> mangingiti ka, di ba?
Oo. Pangitiin mo.
<laughs> Ganun yun.
Ayos.
Oh, di ba?
Guys, i-follow mo kami ha.
Uh,
Si Bossing.
subscribe mo kami.
Oo, oo. Titingin ko na.
Install pa lang yan.
Ah,
Wala pang finishing yun.
mm.
Makintab lahat yan. Pati ito. Di ba yan makintab na?
Mm.
Tapos kikintab pa yan. Pag yung anak kong tumira niyan.
Blaming everybody else for my pain. Now I know that
Sipin mo, sabagay, twenty na rin yan.